Sa tuwing pumupunta po ako sa Blessed Sacrament o Adoration Chapel, ay ako po ay nagpapatirapa o yung kneeling and bowing in a prostrate position. At mamaya po malalaman niyo kung bakit. Ako po si Paula Gawat. Samahan niyo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Huwag kang mahabag, manalig ka. Yan ang salita ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Mark five verses twenty-one to forty-three. Uh, mag- maganda pong mabigyan niyo ng panahon na basahin ang kaganapan sa ebanghelyong ito kung saan makikita natin ang dalawang tao na may malalim at katangi-tanging pananalig kay Jesus. Isa rito ay si Jairo at ang isang babaeng labing dalawang taon nang dinudugo. Never pa nilang na-meet si Jesus, pero naririnig na nila ang tungkol sa mga miracles niya. At dahil sa matinding pangangailangan nila sa pagpapagaling ni Jesus, ay nung araw na yon ay sinuong nila ang kanilang sarili sa napakaraming nagkukumpulan na tao sa paligid ni Jesus. At siguro habang ginagawa nila yon ay punong-puno ng takot ang kanilang puso. Bakit? May mga kailangan tayong maintindihan tungkol sa konteksto nila nung panahong iyon. Una, si Jairo ay isang opisyal ng sinagoge at ang mga opisyal noon ay parang nakikipagkumpetensya kay Jesus. Hindi nila tanggap ang mga salita at gawa ni Jesus. Kaya siguro ang isa sa mga concern ni Jairo noon ay baka mapagchismisan siya, mapatalsik siya sa grupo, or matanggal siya sa pwesto dahil lang sa lumalapit siya ngayon kay Jesus. Pangalawa, ang mga babae noon ay considered na inferior at hindi sila pwedeng nakikipagsalamuha sa mga lalaki in public. At tuwing may period or menstruation sila, ay bawal na bawal silang mag-touch sa iba dahil considered silang ritually unclean. Kaya katakot-takot siguro ang kaba ng babaeng dinudugo dahil pwede siyang parusahan sa ginagawa niya.
Pagnilayan po natin ang bagay na ito, no? Imagine na lang ninyo yung laki at yung gaano ka-intense yung takot ni Jairo at ng babaeng dinudugo. Ngunit kahit gaano man kalakas o kalaki yung nararamdaman nilang takot, ay mas malaki at mas malakas ang pananalig nila kay Jesus. Paano nila pinakita yon? Una, in-overcome nila yung takot nila. Pangalawa, ay pinagpursigihan nila ang paglapit kay Jesus. At pangatlo, ay ang nagpatira pa sila sa harap ni Jesus. Ha? Kailan? Ma-observe po natin sa Mark five verses twenty-two to twenty-three, ito ang ginawa ni Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan at ang samo, "Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay." Sumama naman si Jesus. At ang babaeng dinudugo naman na biglang gumaling pagkahawak niya sa damitan ni Jesus. Sa Mark five verses thirty-two to thirty-four, palibhasa ay alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa iyong karamdaman." Nakita po natin ano, parehong nagtirapa si Jairo at ang babaeng dinudugo. Ano bang meron sa pagtirapa o ang pagluhod ng nakayuko ang ulo sa lupa? Hindi po ito yung mere gesture lang, ano, kundi ito po ay tungkol sa posture ng ating puso, kung saan ina-acknowledge natin na walang-wala tayo sa kadakilahan at kapangyarihan ng kataas-taasang Panginoong Diyos. We are nothing before Him. At ang pagtirapa ay ang pagsabing, Lord, wala na akong maiyayabang sa iyo. I surrender. Wala akong ibang pinanghahawakan kundi kayo lamang. Lubos akong nangangailangan ng iyong awa at habag.
Ikaw lamang ang kataas-taasang Panginoong Diyos. Subukan po ninyo itong gawin, ang magpatirapa sa harap ni Jesus o mag-prostrate sa harap po ng Blessed Sacrament, and have an awareness of your place and your littleness in comparison to the whole universe that is at the palm of God's hand. And at the same time, have a sense of God's nearness and immense love for you. Ang panalangin ko po ay maging katulad tayo nila Jairo, na kayang manalig sa Diyos kahit na nariyan ang takot sa ating puso, na hindi nag-aatubiling lumapit sa Panginoon upang magpatirapa at magpahiwatig ng ating papuri at pagsuko sa kanyang awa at habag. Muli po, kung na-bless kayo ng short reflection video na ito, ay pakiclick lang po ang like button at pakishare na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.